Angge, nakalimutang maglinis ng kuko bago ikasal? Napagdiskitahan ng mga netizen ang isang picture ni Angelica Angge Panganiban sa kanyang kasal noong Linggo ika-31 ng Disyembre. Proud kasing ibinida ni Angge sa nasabing larawan ang kanyang wedding ring kaya naging agaw atensyon ang kuko niya. Ni-raise hair ng ABS-CBN News sa kanilang Facebook page ang mga wedding photo ni Angelica. At dito nga mababasa ang iba't ibang reaksyon ng mga netizen sa kanyang kuko. Narito ang ilan. Bakit ba kasi ganyan ang nail polish design style Angge, alam mo naman Marites buong Pilipinas, napa-zoom kaming lahat haha, abay congrats sa'yo. Pasensya na na-judge ko kaagad kuko mo. Buti na lang zinom in ko. Bagong taon na, pabago mo na din yung nail design. Charot, buti na lang zinom ko. Akala ko madumi kuko mong nagpakasal eh. BTW, congratulations. Zoom in sa kuko, by the way best wishes and congratulations sa inyo, Angge. My G, sorry na pa-zoom din ako yay. My heart is so happy, congratulations lovebirds, sa dami-dami naman kasi ng nail design, sa kasal mo pa yan napili Ange. Congratulations! Ang saya-saya, super happy for you. Hahaha napa-zoom din ako. Para may lupa-lupa. Muntik ko na isipin ang kuko niya ay madumi, hindi pla. Ate mong nagbungkal ng lupa bago ikinasal. Inilibing niya ang nakaraan at mga kanegahan last year. Congrats Anjay! Happy New Year, ha ha ha, akala ko madumi kuko niya. Sana wag mo na pong ulitin na mag-nail tips ng dark. Mas umagaw ng atensyon ang kuko kesa sa singsing. Ikinasal si Anjay sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Greg Homan.